Ang uh, isa po sa mga kongresista ho dyan ay uh, may pang, uh, pagpuna doon po sa ilang mga flood control uh, program. Tinatawag po na logistical nightmare, no? Ito pong mga proyekto sa iba't ibang mga lugar at sabay-sabay yung implementasyon, ngunit iisa daw ho ay nagsisilbing mga kontraktor. May exclusive uh, report ang Bombo Radyo Iloilo.
Tinawag ni House Deputy Speaker at Iloilo First District Representative Doctor Janette Garin na isang logistical nightmare ang nadiskubring mga proyekto sa iba't ibang mga lugar o rehiyon at halos sabay-sabay ang implementasyon, ngunit pare-pareho lamang o isa ang kontraktor. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Representative Garin, sinabi nito na questionable ang ganitong sistema dahil maaari itong magdulot ng suliraning lohistikal, bunsod ng sabay-sabay na schedule, hindi pantay na distribusyon ng mga kagamitan at kakulangan sa maayos na koordinasyon at komunikasyon. Ayon pa kay Garin, isang red flag din na may mga proyekto na pare-pareho ang program amount dahil karaniwan na na hindi magkakatulad ang budget ng gobyerno sa mga ipinapatupad nito na mga proyekto. Samantala, sinabi naman ng mambabatas na unfair na dinadamay silang mga mambabatas sa mga pinaniniwalaang mga anomalya sa mga flood control project sa bansa. Kasunod ito ng inilunsad na inisyatibo ni President Ferdinand Marcos Junior na imbestigahan ang mga depektibong flood control projects. Kaugnay ito sa paglabas ng listahan ng tinaguriang contractors o mga kongresista na nangungontrata sa malalaking mga proyekto upang magkamal ng malaking pera.
In a certain area, even a certain region or a cluster of regions. Example, kung contractor ka sa Iloilo, Negros, in terms of management and maximizing your resources, it is a logistical nightmare. Plus the fact na kung uniform ang amount.
Si Representative Janette Garin. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.